Hello everyone! Welcome to another vlog. Nandito ako ngayon, no? Naghihintay ako. So marami nang naghihintay dito. Iba't ibang pwesto lang sila. Ayan. Meron pa pala dito. Yan, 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 yan. Ayun, nag-aantay kami para sa therapy. Ano nga ba yung therapy, guys? Yung therapy, ayun yung may device sila na nakakonekta doon sa device yung mga mga cable na papunta doon sa pad na nilalagay sa upuan. At kung uupo ka doon ay magkakaroon ka ng uh, o may papasok na electricity sa iyong katawan. Ano ba yung electricity? Yung electricity na yun, hindi yun mararamdaman. Pero kapag may humawak sa'yo na hindi nasa pad na yun o hindi nakaupo, ay makukuryente ka. So, doon mo mararamdaman may kuryente palang pumapasok sa katawan mo. Pero kung wala naman humahawak sa'yo, ay hindi mo yun nararamdaman. Alam nyo ba na ang kuryente na yon na galing sa device ay maraming napapagaling na sakit? Ano nga bang sakit ang pinapagaling niya? Marami. May diabetes, yung may mga sakit sa puso, sakit sa balat, uh, at mga iba't ibang sakit na kayang-kaya niya, lalo na yung mga may bumabarado sa mga ugat natin. Meron kasing uh, isang kliyente rin dito na meron daw siyang barado na ugat sa ulo. Delikado yon, di ba? Pero nawala yon dahil sa pagtsatsaga niyang pagpunta ng therapy. Siyempre, dahil free lang ito, thirty minutes lang. Pero kung meron kang device na ganon, baka pwedeng mag three times a day ka ng ganon. Ibig sabihin, sa isang araw, uupo ka ng tag isang oras. Tapos, uh, mga magpapalipas ka ng isang oras, ay pwede kang umupo ulit, di ba? So, pwede mong tagalan kung may device na ganon. Pero, siyempre, may kamahalan yun. Kaya, nagtsatsaga na lang kaming pumunta dito para mag, makapagpa-therapy. Kasi sayang din naman na yung kasing sakit natin, um, hindi yun ang tinatarget niya. Ang pinagmumulan ng sakit natin, yun ang tinatarget ng therapy na yun. Kaya, uh, matyagang nagpupunta rito. Marami ditong mga matatanda na, mga senior na, na nagpupunta para makapag-therapy. Pero nag-uumpisa ata to sa mga baka three years old hanggang patanda. Pwede nang magpa-therapy yung ganun na bata. So, kung may mga oras yung iba, pwedeng magpa-therapy ng libre. Kapag ka dumating yung time na konti na lang yung mga pumupunta rito, uh, Siyempre, lilipat na lang sila ng ibang lugar na marami ding magpapatherapy doon. Bali, ang tawag nila doon ay parang wellness center ito na libre lang. So, kaya sila libre kasi imbes na mag-advertise sila sa mga T V, sa mga billboard, eh, ang ginagawa nila ay nililibre na lang yung mga tao at sila yung nakakaalam at nakaka-experience na gumagaling sila. Ganon. Ganon ang epekto ng therapy na to, kaya maganda siya. At ang pinupuntahan na, namin dito ay Yay, Yaoshi. Yaoshi ang uh, pangalan ng mga device na nagagamit para sa amin. So, may mga batch-batch dito kahit na uh, pumunta ka rito ng maaga ay meron pang mas maaga sa'yo. Kapag ka merong twenty-five na tao ay first batch na sila. So kapag nahuli ka doon, magiging second batch ka o third batch. Oh, tingnan nyo to oh. Oh, isa rin siya sa mga nagpapatherapy. Diba? Oh, nagba-vlog ako. Oh, binablog ko kayo. Oh, di ba? <laughs> Oo, ganun yun guys. Uh, maganda yung epekto sa katawan ng therapy na to. Kaya kahit papaano ay nagtsatsaga akong pumunta rito, sinasama ko nga si tita ko. So si tita ko ay hindi ka agad pumupunta, dinadala ko na lang yung I D niya. Kasi kailangan talaga maaga ka rito, pero nine o'clock pa lang yung start ng therapy. So wala pa namang ano, wala, bago mag alas siyete naririto na ako, pero saktong-sakto lang akong nabilang sa first batch. So kung mahuhuli ako ng konti, kahit na maaga ako, second batch na ako. Yung second batch ay nine, nine thirty, tagta thirty minutes lang. Pero kapag may bagong recruit, sabi nga nila, ay pinapaliwanag nila yung tungkol sa therapy para malaman nila kung ano yon. Pero kapag uh, wala naman, nagpapatherapy lang kayo, eh, nag-entertain sila, sumasayaw, o minsan ay mga may kinukwento sila. Ganun yon. Siyempre, kapag may bago, wala naman silang alam. Kaya kailangan ay pinapaalam sa kanila at pinaparamdam sa kanila yung mga uh, kuryente na dumadaloy. So, inaha, hinahawakan sila at na, para maramdaman nilang may kuryente nga na dumadaloy sa kanila. Ganon yon. So guys, kung meron sa inyo na ganito, ang tawag nila dito ay high potential uh, high potential therapy. Ganon siya. So yung mga device, merong Doctor Washing, yung iba hindi ko matandaan kahit na sinasabi nila kasi merong uh, mga number-number ang mga pangalan. Bali, apat na device yun na pwedeng pagpilian kung gusto mong bumili. O yun guys, hanggang dito na lang ako. Thanks for watching.